Narito na ang maiinit na balita mula sa P N A Headlines. Pinangungunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang paglulunsad ng Phase two at Phase three ng National Fiber Backbone Project sa Palo, Leyte. Bahagi ito ng pagsusumikap ng gobyerno na makabitan ng internet ang lahat ng pamayanan sa bansa. Sa ilalim ng Phase two at Phase three, madadagdagan ng one hundred gigabits per second and bandwidth ng internet mula sa National Fiber Backbone. Sakop nito ang Cagayan Valley, Calabarzon, Bicol Region, Eastern Visayas at Central Mindanao. Makikinabang dito ang nasa one point three nine million na internet users sa dalawampung probinsya at isang libong government agencies. Sa isang programa ngayong araw, binigyan diin ni Pangulong Marcos na ang internet ay hindi na privilege kung hindi pangangailangan na ng lahat. Naunang inilatag noong twenty twenty-four ang Phase one ng National Fiber Backbone na nagbigay ngayon ng internet connection sa labing apat na probinsya sa Northern at Central Luzon at Metro Manila. Layunin ng Department of Information and Communications Technology or D I C T na maikonekta sa internet ang buong bansa pagdating ng taon twenty twenty-eight.
Dahil sa panahon ngayon, hindi na privilege ang pagkakaroon ng access sa mabilis na internet. Ito ay pangangailangan na. Kailangan ito sa pag-aaral, sa trabaho, sa negosyo, at para mapanatili ang koneksyon sa mga mahal sa buhay. Pinakapa-, pinakapangako ko nasa inyong lahat na ang ating pamahalaan ay hindi titigil hanggang ang buong bansa ay konektado. Hanggang ang bawat bata, matanda, magsasaka, guro, negosyante, healthcare worker, bawat Pilipino ay may access sa kaalaman at sa mga oportunidad. Ito ang bagong Pilipinas na sabay-sabay nating tinatahak. Sama-sama po tayo sa paglalakbay na ito.
Pinangunahan din ni Pangulong Marcos Junior ang pagbubukas ng free public Wi-Fi site sa MacArthur Landing Memorial Park. Bahagi ito ng programang Broadband ng Masa ng D I C T, layuning ikonekta sa internet ang publiko para mapalakas ang ekonomiya. Umabot sa mahigit twenty-seven thousand na pamilya sa tatlong rehiyon ang naapektuhan ng hagupit ng bagyong Bising at ng hanging habagat nitong nakaraang weekend. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council or N D R R M C ngayong umaga, naapektuhan ng masamang panahon ang katumbas na mahigit eighty-two thousand na tao mula sa labing apat na barangay ng Ilocos Region, Central Luzon at Cordillera Region. Dalawang pamilya o siyam na tao ang nasa evacuation centers ngayon.
Labing dalawang bahay naman sa Cordillera ang nasira ng bagyo habang dalawa sa Central Luzon ang tuluyang nawasak. Sa Ilocos Norte naman, naghanda ang Provincial Social Welfare and Development Office ng mahigit apat na libo at isang daang family food packs para sa mga naapektuhan ng bagyong Bising sa lalawigan. Ipapamahagi ang mga family food packs mula sa Ernesto G. Go Mega Complex, Bana Cultural Center, Takwat Warehouse sa San Nicolas, Pasuquin Auditorium, Solsona Civic Center, Pagudpud People's Center at Pancian District Hospital sa Pagudpud. May karagdagan din twenty-five thousand eight hundred family food packs at four thousand one hundred non-food items tulad ng hygiene kits at tulugan na nakastock ngayon sa D S W D Laoag Satellite Warehouse. Ipapamigay ang mga ito sa mga bayan ng Adams, Pagudpud, Burgos, Dingras, Batac at Badoc. Bukod dyan, may five thousand na family food packs mula sa D S W D Central Office ang ipapadala ngayong linggo. Sa Cordillera Region naman, nakapaghanda ang D S W D C A R ng mahigit fifty thousand family food packs, mahigit twenty-two thousand non-food items at panggastos na three million piso Quick Response Fund para sa mga naapektuhan ng bagyo at habagat. Magiging mabilis at accessible na ang H I V confirmatory testing sa bansa dahil sa mahigit one hundred sixty na Rapid H I V Diagnostic Algorithm o R I V D A laboratories ayon sa Department of Health or D O H. Sa isang public advisory, sinabi ng D O H na isang araw na lang ang hihintayin ng isang individual upang malaman ang kanyang confirmatory H I V test results kumpara noon na inaabot ng pitong araw hanggang tatlong linggo. Ginagamit ang R I V D A para ma-validate ang reactive results mula sa initial na H I V screening test. Kailangan naman ang confirmatory testing bago opisyal na ma-diagnose at sumailalim sa mga treatment service ang isang tao. Ayon sa D O H, matatagpuan ang mga R I V D A confirmatory laboratory sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Dagdag pa ng ahensya, ang pagtatayo ng mga laboratories ay parte ng hakbang ng National H I V AIDS at S T I Prevention and Control Program upang palakasin ang case finding at pataasin ang H I V testing capacity sa Pilipinas.
At sa balitang pangkalakalan, inihain ni Senator Sherwin Gatchalian ngayon araw ang Debt Collection Practices Act upang bigyan ng babala ang mga mapang-abusong online lending companies. Ayon kay Gatchalian, isa pang panukalang batas na ito sa kanyang prioridad sa twentieth Congress upang bigyan proteksyon ang mga nangungutang sa harassment, intimidation at psychological abuse ng mga online lending apps. Dagdag pa ni Gatchalian, hindi makatao ang paniningil ng may halong pananakot at pang-aabuso sa mga Pilipino na nangungutang dahil sa hirap ng buhay. Layunin ng panukalang batas na ito na pigilan ang mga nangongolekta ng utang sa paggamit ng anumang uri ng pang-aabuso, pagbabanta, paggagamit ng hindi angkop na salita at paglalabas sa publiko ng impormasyon tungkol sa identity ng nangungutang. Kapag naging batas, mahaharap sa mga parusa ang lalabag dito ay may multa na hanggang sixty thousand pesos. Isa lang ang bill na ito sa misyon ni Gatchalian na bigyan ng proteksyon ang mga financial consumers sa gitna ng pagdami ng mga digital lending platform sa bansa. Samantala, nag-anunsyo ang ilang oil companies na magkakaroon ng bawas presyo sa kanilang mga produktong petrolyo sa July eight. Magbababa ang mga kumpanyang P T T, Shell, Petro Gazz at Sea Oil ng seventy centavos kada litro sa kanilang gasoline habang ten centavos naman sa diesel. Samantala, magbabawas din ng eighty centavos sa kada litro ng kerosene ang Shell at Sea Oil. Ang nasabing bawas presyo ay dulot ng ceasefire sa pagitan ng bansang Iran at Israel na naging dahilan ng pagbaba ng presyo ng langis sa international market. Matatandaang sumipa ang presyo ng langis sa eighty U S dollars kada bariles sa ikaapat na linggo ng Hunyo kasunod ng pag-atake ng Israel sa nuclear facilities ng Iran noon June twenty-three. Bumaba sa seventy U S dollars naman kada bariles ang presyo nito pagkatapos magdeklara ng ceasefire ang dalawang bansa. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.